Mula sa pagiging rookie hanggang sa maging sandigan ng Petro Gazz Angels sa final push, naging malaking kwento sa semifinal win ng koponan ang pag-abante ni Juliana Tolentino sa gitna ng limang set na bakbakan. Siya ang nagbigay ng stability at composure sa opensa, isang bagay na hindi inaasahang maipapakita agad ng isang first-timer. Ang ibang detalye alamin sa eksklusibong pag-abante ni Alex Asalil.
Sports Now. Sports Now. Exclusive.
Lalarga na sa P V L Reinforced Conference Finals ang Petro Gazz Angels matapos itong malampasan ang Akari Power Chargers sa limang set na twenty-five nineteen, twenty-five seventeen, fifteen twenty-five, twenty-two twenty-five at fifteen thirteen nitong Huwebes sa Smart Araneta Coliseum. Pinangunahan ni Brooke Van Sickle ang Angels sa pamamagitan ng triple-double performance upang maibalik ang koponan sa Reinforced Conference Finals. Kabilang sa pinaka nakapagdala ng bigat sa laban ay ang rookie setter na si Juliana Jules Tolentino na agad itinulak sa malaking responsibilidad sa kanyang kauna-unahang opisyal na P V L Conference. Sa isang eksklusibong panayam ng Abante Sports Now, inamin ni Tolentino na nakaranas siya ng bigat at pressure bilang pangunahing setter ng koponan dala ng kanyang pagiging rookie. Gayunman, lumakas ang kanyang loob dahil alam niyang isa siya sa mga inaasahan ng kanyang mga kakampi sa loob ng court.
Um, siguro coming into this game, sobrang uh, nafe-feel ko yung pressure and syempre yung nervous side ko. Pero during the game, nung nagsa-start na yung heat of the game, talagang sabi ko sa sarili ko na hindi ako pwede mawala. Kasi alam ko kahit rookie pa lang ako, sasandal din talaga sila sa akin kasi yun, that's my role. The setter ako, kailangan composed din talaga ako all throughout the game.
Para kay Tolentino, isang malaking karangalan ang makarating agad ng final sa kanyang debut conference, lalo't marami ang nag-alinlangan sa kakayahan ng koponan matapos ang mala roller coaster ride na tempo ng kanilang mga elimination games.
Um, siguro sobrang proud ko lang din po sa team na to kasi naging shaky din talaga kami sa conference na to. And I think hindi rin naisip ng mga tao na hanggang dito makakarating kami. So, ayun, super thankful ako kasi pinush talaga namin yung sarili namin, lalo na sa training kasi alam namin kung gaano namin ito kagusto.
Ipinagpasalamat din niya ang tiwalang ibinigay sa kanya ni Coach Gary Van Sickle bilang pangunahing setter ng koponan at tinitingnan ito bilang isang oportunidad upang ipamalas ang kanyang kakayahan.
Sobrang laking boost siya sa confidence ko talaga. Ever since yun naman din talaga yung struggle ko. Pero now na binigay niya sa akin yung role na yun, parang mas na-push ko pa yung sarili ko. Parang ang dami kong gustong i-look forward, ang dami kong gustong gawin, ang dami kong gustong ma-experience sa game. So now na may opportunity ako na ganun, ayoko na talaga siya pakawala.
Makakatapat ng Angels ang ZUS Coffee Thunderbelles sa isang one-game championship showdown sa linggo sa Big Dome. Isang pagkakataong ang dating presyon ng isang rookie ay maaaring maging malaking oportunidad. Ako si Alex Asalil, Abante Sports Now na!